Mao diay ni siya akoang puhunan para sa buwak pangkalag-kalag nako. Ang sud ani tag two hundred og mga bag-o nga kwarta. Ang gisud nako ani kay puros halin sa kandila ug buwak. Ako na ni siyang ablihan kay unyang alas singko sa hapon mangbiyahe na mi padung Carbon, mangumpra na mig mga buwak. Mao ni siya sud tanan sa akoang tigom. Di siya parehas kadako sa una pero may na lang. Ang sud tanan ten thousand four hundred. Okay ra ni siya kay gi-advance man sad ang sweldo sa akong bana. Amo na lang pong idagdag para pangpalit sad og mga buwak.
Pamicture man kala ya, ko na yung order, ang problema layo mo.
Naabot mi sa Carbon mga alas siyete kapin na sa gabii.
Mao ra ni. Wala iko na ni.
Naka-parking mi, layo-layo jud siya sa amoang palitanan, mao nang lakaw sad mig layo-layo.
Mao gani.
Ikalimang hatod namo mga rose ni siya. Ang kinatas-an one fifty ang dosena.
Aster, tag eighty ra.
Tulo?
Sa eighty dili ko ang ilaw, ang ilaw. Ang ilaw.
Oy, ay puta. Ay,
eighty kin ilaw no. Ila itong nasa ilaw.
iko ay. Iko ay mo kasi. Ay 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 ay. Ay, bago ko.
three hundred.
Ay, kasi magupo kayo. Bago para ako. Dila binasuko. Mao na ni.
Aw, yoyo. Tata, Reslin, baligya eh, kana yellow.
Dong, ang tago sa kabantay pa dong.
Oh.
Itarong, itarong na niya ko putos.
Mao ni tanan amo ang nakumpra. Bali duha ra ni kabuok tag-iya akoa ug sa akoang igsuon. Akong nabayran ani tanan mga twenty-five thousand kapin. Unya inig October thirty-one sa gabii naa pa gyud ko'y mga order maabot. Rose, Wonder ug mga aster. Mao ni mga buwak akong napalit. Taiwan, Aster, Wonder, Wintergreen, Golden, Anthurium, Puto-puto ug initlog man siguro ni siya. Nya mga rose.